Hello guys! Magandang araw Pangasinan. Ngayon nga po ay maaga kaming gumising kasi pang 3 days na namin ngayon dito sa Pangasinan. So naglaba ako kasi marami na rin akong labahan. So pag umaga pala dito kami tumatambay sa kubo ni tatay kasi mas maganda tambayan dito kasi mas mahangin tsaka mas maluwag, mas maaliwalas. So ito pala yung asawa ko, busy-busy kasi nagluluto siya, naghahanda siya ng umagahan namin ngayon.
Nasa labas si Tito Ivan. Ang sakit ng tiyan ko.
Ito lahat yung nilabahan ko guys, 3 days pa lang to pero napakarami na naming labahan.
Yan. Pagpapala.
So hindi ko nga alam kung matutuyo ba to kasi nakasampay siya sa gilid and natatakpan ng mga puno yung init ng araw. Pero itong mga maninipis na tuyo na. Yung jacket ko nga guys, dun ko binilad sa may bandang tirik ng araw kasi makapal yun.
Dito.
So sana matuyo siya kasi isang jacket lang yung dala-dala ko dito sa Pangasinan.
Jacket.
Alam nyo ba dito sa Pangasinan, tatlong panahon yung mararanasan nyo sa isang araw.
Isipin mo, 2 days pa lang kami, pero
Sa umaga, mainit hanggang tanghali, sa hapon uulan, tapos pag gabi, tas madaling araw malamig naman.
hindi na kailangan kasi may jacket ako. Kasi makapal ako.
O diba, 3 seasons in one day. So ayan guys, nasunog pala ako kahapon sa swimming namin.
Sino?
So tignan mo ang itsura ko, nangitim pala ako.
Init.
So wag nyo na lang pansinin yung mga pimples ko.
Pati pimples Parang
So konti na lang yung pimples ko, pero yung pimple marks ko, grabe, hindi na yata maaalis yan. Forever na kami magkasama. So ayan guys, napapaisip ako, sana matuyo yung mga sampay ko.
ito parang
So balak ko pa talagang ilipat yan kaso wala na nga sampayan.
okay.
Dahil nga tirik na tirik yung araw at ang init dun sa loob ng kubo kasi yung electric fan namin is nakatutok lang, hindi siya umiikot.
Good morning.
Kaya dito ako sa labas tumambay guys. So nag-voice over ako dito kaso yung kalabaw sa likod ko guys, ang ingay niya. Pero alam niyo ba guys kung ano yung pinakagusto ko dito sa probinsya, eh yung katahimikan.
Nakabit na yung mga solar guys sa taas, sa bubong.
Sobrang tahimik talaga pag nasa province ka, unlike dun sa amin sa Marilao, kapag umaga kung hindi ang ingay ng mga sasakyan ang gigising sa'yo, eh yung bunganga ng kapitbahay nyo. Ay, charot! Baka nanonood sila. So peace tayo guys. So ito yung kalabaw na maingay guys. So ipapakita ko sa inyo itong banda dito guys. So itong malawak na nakikita nyo na yan na maraming damo. So nung huling punta namin dito, puro talong yan.
Solar guys, as in.
So diyan nakatanim yung mga talong nila tatay. So sobrang haba niyan guys, hanggang dulo talaga yan. So mabalik tayo dito sa loob ng kubo guys. So punta tayo sa kubo. Ipapakita ko sa inyo yung mga housemates natin na busy-busy kaka-cellphone. <laughs> O, ito pala yung mga housemates namin na pogi. So, <laughs> ayan, may kanya-kanya pa silang higaan. So, ayan, si Patantan yung nasa duyan, si Tito Ivan yung nasa baba niya, tapos ito yung asawa ko. So, pangiti-ngiti pa siya dyan kasi inaasar ko sila. Sarap-sarap ng buhay nila, kako pahiga-higa lang.
So ayan, sabi ng asawa ko, say hi to Mama's Vlog. Magtatanghaling tapat na nga guys, and tumawag na yung bibili ng baboy. Kaya ayan, kinuha na nila yung baboy at inasikaso. So nakakatawa sila diyang panoorin guys.
Mahulog ka na. Tabi-tabi po. Ay, ganyan, ganyan lang yan. Dadalhin niyo doon. Andun yung wallet ko sa bag.
Bilis ang bilis ang bilis. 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 Tulog. Tulog. Ay, nadulas na, nadulas, nadulas. Ayaw na makaya. Ayaw na pumasok. O baba. Ayaw na doon. Ayaw na doon. Ayaw.
Hello. Hello, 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 hello.
Ngaya. Rita.
Paano eh? Andun sa bag.
So ayan guys, tapos na silang magbenta ng baboy and kumita sila ng 12K. Wow, sana all. <laughs> Tapos ayan guys, naligo sila. So binuksan ni tatay yung compressor. So compressor ba tawag doon? I'm not sure guys. Correct me if I'm wrong. So compressor, tas hinihigop nun yung water dun sa may poso. Tapos ayan guys, ito yung ginagamit ng mga taga dito sa probinsya para diligan yung mga tanim nilang halaman. Mga gulay, so ganun.
Hello din, Ethan Garcia. Si
Nakaligo na din pala kami nito ni Patantan and umulan pala. So ayan guys, sinabi ko nga sa inyo, tatlong season ang meron dito sa isang araw. So ayan guys, umulan na and hindi pa tapos yung ulan guys, medyo umaambon-ambon pa. So ayan, malakas din yung hangin. Tapos ayun yung asawa ko, tuwang-tuwa siya, parang bumalik sa pagkabata. May pupuntahan pala kaming birthdayhan ng 4 p.m. kaso medyo umaambon pa nga, so sana tumila yun para matuloy kami. So, ang may birthday is yung tita niya. So, 30th birthday ng tita niya. Tita niya, pero mas matanda yung asawa ko. At ayun na nga guys, umaraw, tumila yung ulan.
Tita.
Parang sinasabi ng panahon na go, enjoy nyo yung araw today. So, gumala kayo, ganun. <laughs> So, ayun nga, papunta na kami dun sa birthdayhan.
Birthday kami ko.
So, hindi ko na ibibideo yun guys. So, mag-i-enjoy na lang muna kami.
Yeah, yung
So, hanggang dito na lang muna ang aking video today guys. Maraming salamat sa mga nanonood.
asan sila? Ha?
Samahan niyo ulit ako sa aking susunod na video.
Oo.
Thank you for watching guys. Bye!